Uh, hindi yan uh, dumidila habang nagpapapicture.
Mangga, walang utang na loob. Salbahe ang kapatid mo, traidor sa taga Davao. Pera-pera lang ang mga Nograles.
Yes, yes, yes. Good morning mga kasama. At si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi ka namang updated sa ating mga video. Nako, eto na mga kasama. Meron na po tayong uh, pag-uusapan. Nako, grabe! Ano ba ito? Ah, ano ba itong nangyayari na? Oo. Oh, bakit umatras? Alam na kasi. Oo, bakit ka umatras, Migs? Ha, nakaramdam na? Oo, at ngayon, dahil alam nyo na ikaw ay ano, papatakbuhin mo naman itong kapatid mo. Ha? Hindi nyo ba alam mga kasama? Ha? Pero bago yan, bago natin simulan ang ating uh, reaction dito sa mga nilalabas nating video, abangan nyo yung video mamaya sa kabila. Pagdating sa dulo, grabe. Oo, grabe! Kilala nyo ba si Atras Abante? May pasabog, grabe. Mga taga Maynila na nagsasabi, grabe pala yung tao na yun, ano? Ibang klase. <laughs> Ah, grabe! Dahil yan sa video, ah. Sa video tayo magbabase mga kasama. Ibang klase pala yon. Oh, yan, kung hindi ka pa nga nakasubscribe, eh ba? Mag-subscribe ko na, hit mo na yung bell para lagi kang update. At syempre, oh, isang like, isang share, oh, all goods na po tayo dyan. At uh, papasalamat muna tayo. Nabot na po tayo ng thirty-four thousand new subscribers. At syempre, doon sa mga datihan na walang sawang sumusuporta sa ating uh, video at sa ating channel, yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan na nga, no, mga kasama. Dahil nga umatras itong si Migs, eh yung kapatid naman. Ah, yung kapatid. Aba, hindi nyo ba alam yung kapatid eh inappoint lang ng dating Pangulong Duterte na isang uh, oo, cabinet. Oo, cabinet, gabinete. Tapos ikaw ngayon tatakbo, kakalabanin mo ang... Uh, naku, hindi na kayo natakot? Ah, sandamakmak ng mga taga-Dabawenyo ang pumunta sa pagpapile ng C O C, sinekreto na nga lang ng Pangulo eh. Para hindi siya dumugin. Aba, nakatulog mo yung mga taga-Davao. Pinuntahan doon.
Oh, pero bago yan, siyempre, ikaw. Oh, Chikadora. Ito naman si Chikadora, may chika sa atin. Oh. Ipasok mo, ano ba meron dyan?
Matapos ang balitang pag-atras dahil sa di umano'y mababang percentage na nakuha mula sa mga taga Davao at kumpirmadong hindi na tatakbo sa pagka-mayor sa nasabing lungsod, tila sikreto ng pamilya ni Congresswoman Migs Nograles na isiwalat na sa publiko.
Oh. Oh, yan, totoo. Ah. Hala, hala, hala.
Kapatid nito at C S C Chairman na si Karlo Nograles, kumpirmadong kakalabanin sa pagka-mayor ang former president na si Rodrigo Roa Duterte.
Nako.
Ito ang kumpirmasyon mismo galing sa Civil Service Commission kung saan agad na nagbitiw bilang kalihim ng C S C ang nooy dating cabinet secretary ni President Rodrigo Duterte dahil sa di umano'y posibleng pagkalaban nito sa dating Pangulo sa pagka-mayor ng Davao. Umani ng samot-saring reaksyon at nag-trending pa ang balitang ito dahil ilang media outlet ang naglabas ng official resignation ni Karlo Nograles at di umano'y papel na nagdedeklarang tatakbo ito bilang mayor ng Davao. Matapos ang kanyang resignation, lumabas sa social media ang unofficial Certificate of Candidacy na may pangalan ni Karlo Nograles, ang Commission Chairman ng C S C. Hindi na nga raw nagulat ang maraming Dabawenyo sa balitang ito dahil matatandang ilang beses umaaligid sa Davao City ang nooy C S C Chairman at di umano'y nagdahilan pa na sinamahan lang niya ang kanyang kaanak para mag-file ng Certificate of Candidacy bilang congressman sa distrito ng Davao.
Ayan, nako. Ah, hilaw pa ito? Oo, bubot kumbaga. Oh, bubot pa ito di umano sa larangan ng mga ganyang kalakaran, no? Pagpapa, halimbawa, mayor, congressman, o whatever, kung anong gusto nito. Sa tingin natin, bubot pa ito. Ah, meron tayong, uh, meron tayong uh, ano rito eh, pagkakaintindi rito eh. Baka ito eh, pinatakbo lang eh. Ah, baka ito eh, oh, dahil wala nga gusto nilang pasukin ng Davao, baka ito eh, pinatakbo. Oh, yung isa, yung kapatid, eh natakot na kasi masasayang ang pera eh. 'Di ba? Eh ngayon, ito gumagawa talaga ng paraan. O sige, tumakbo ka. Di umano, kami gagastos. Pwedeng ganon, di ba? O, sino ba nasa likod? Yan ang tanong. At ayan ang tanong natin. <laughs> Ah, sige, tuloy.
Ngunit ngayon, isa lamang raw ito sa mga pruwebang talagang manggagamit ang pamilya Nograles at handang suwagin ang pamilya Duterte na siyang nag-build sa kani-kanilang mga political career.
Totoo. Totoo po yan.
Matatandang nagsilbi bilang cabinet secretary ng former president na si Rodrigo Duterte si Karlo Nograles at naging spokesperson pa ng Malacanang.
Yan. Swerte, no? O, in-appoint mo na, susuwagin ka pa. Diba? Binigyan mo na ng pangalan sa industriya, ngayon, ikaw ngayon ang kinakalaban.
Yan ang mga taong alam nyo na. Ah, tuloy.
Gayon din tila ang isa sa mga tinulungan ng pamilya Duterte na manalo sa pagka-party list, ang kongresista na si Migs Nograles, ang representative ng P B A Party List. Ano pa raw ba ang i-expect ng maraming Dabawenyo sa pamilyang ito kung saan tila wala pa man ang eleksyon, nakikita na raw ang tunay na ambisyon. Ngunit kung aasa raw sila na mananalo sa pagkalaban nila sa pamilya Duterte, dito raw sila nagkakamali.
Ah.
Sa katunayan, nagkomento pa ang maraming netizen sa kanilang napansing video message ni Karlo Nograles kung saan tila napakadrama raw
Alam nyo, parang napipilitan lang ito eh. Ha? <clears throat> Kasi nagtatrabaho ng maayos, eh baka mamaya kung sino may nasa likod nito, pinatakbo lang. Kaya maayos magtrabaho itong tao ngayon, dahil nga sa kagustuhan ah, ng ah, kung sino man yon, kung si Lolong man yon o whatever, ah, sa kagustuhan nila na pasukin ng Davao kasi Davao na lang at Mindanao ang ano eh. Diba? Ah, timo, iiyak ata ito eh. Kuya, umiiyak ka ba? Ah, sige, pasok.
at may pangilid-ngilid pa ng luha matapos magpaalam sa Commission on Civil Service at magbitiw bilang chairman nito. Ngunit base mismo sa komento ng maraming taga Davao, hindi raw tears of joy ang nararamdaman ni Karlo Nograles, kundi pangamba at takot na kahit alam niya na matatalo siya sa pagka-mayor, tila pilit niyang babanggain ang mga Duterte dahil sa di umano'y pag-uutos raw ng ilan sa mga di umano'y nagjo-Diyos-Diyosan sa gobyerno.
Ano? <laughs> Pwede, pwede. Yan.
Ayon mismo sa kanilang naging comment posts, tingin kasi nila siya ang may chance na manalo against the Dutertes.
Yan.
Pero malabo yan, kaya naiiyak siya kasi alam niya sa sarili niya na matatalo siya. Unquote. Narito at panoorin ang official video message.
Pero bago yan, ha, bago natin paiyakin ito, <laughs> ah, isipin nyo ha, tinulungan. 'Di ba? Magkaroon ng pangalan sa industriya. Gawa ng mga, ah, gawa ni Pangulong Duterte. Ngayon, susuwagin mo? Anong prinsipyo meron ka? Dahil sa kapangyarihan, gusto nyo rin suwagin kung sino yung nag, uh, naglagay sa inyo sa pwesto? Ah, ganun ba? O, tawag nga doon ay mangga. Hinog ka na ba? Kung hinog ka na, ay tapon ka na. Oo, hindi ka mananalo. Sayang ang pera nyo. Diba? Naku, kawawa. Kung ako niyan, ninegosyo ko na lang yan. At tatakbo na lang ako pag halimbawa uh, ang Pangulong Duterte ay natapos sa termino ulit. Doon na lang ako tatakbo.
Kasi nakakaawa ito pag natalo eh. Sigurado, ubos ang ano nito, pamato. O, tuloy.
Ng former Commission on Civil Service Chairman na si Karlo Nograles na nagbitiw na bilang kalihim ng C S C na di umano'y nagkukumpirma na siya ang kakalaban sa former president na si
Nako, dapat di ka nag, ano, di ka nag, ano, di ka na sumabak. May papakita akong slide ha. Baka mamaya sabihin mo, tinatakot lang kita. Di ba? Ito, tignan mo ito. Para naman na matauhan ka. Ha? Ha? O, tuloy. Nako. Di ka pa natakot dyan? Ang dami niya, no? Ah, yan yung pagpapile uh, ni Pangulong Duterte ng C O C niya. Ah. So yun, i-ano ko na para makita natin sa labas. Ah, ayan na. Ah, dinumog na. Ah. Hindi pa kayo atras niyan. Pinagkaguluhan na sa filing pala, pinagkaguluhan na. Diba? Filing pa lang, pinagkaguluhan na. Oh, what more pa pag halimbawa, ano na, eleksyon o kampanyahan. Diba? Nako. Yan ang sinasabi natin eh. Masyado kayong pabigla-bigla kasi. Huwag kayong pabigla-bigla. Oh, tuloy natin. Oh, iyak ka na. Oh, iyak. Iyak mo na yan.
Rodrigo Duterte sa labanan sa pagka-mayor ng Davao City. Say ng maraming Davaoenyo, manggagamit ang pamilya Nograles at walang utang na loob dahil matapos i-build ni President Duterte ang kanilang mga political career, tila kakalabanin nila ang dating Pangulo sa pagka-mayor ng Davao.
Totoo.
Narito't panoorin ang full video.
I just made a twenty-seven dollar ebook in two minutes using A I. Watch how I did it so you can do it too.
Nako.
Here I am in
Hmm. Tuloy.
Today is a bittersweet moment for me. To my Civil Service Commission family, allow me to let my heart out for once and express my deepest gratitude and appreciation to everyone as I leave the C S C to embark on another chapter, another journey as a public servant.
Another journey!
Two years may be a short time to achieve all the goals that we have set when we started. But two years is long enough to know that
Di pa kayo nakontento kung ano meron kayong trabaho ngayon. Gusto nyo pa talaga yung malakihan. <laughs> Di umano. Ah, gusto nyo ba yon? Yung malakihan? Aba, aba, aba. Ah, tuloy. Pero pagkatapos nitong slide na to, mamaya papakita ko na yung video, mga kasama. Grabe! Pumutok na yung kabantutan. Ah, tuloy mo pa ng konti.
each and every one of you from all our offices throughout the country has been a proud champion of government service, one that upholds the rule of law, insists on what is right, and places the people's interests first and foremost.
Ay, anong people interest? Wala kang interest. Ah, kaya nga natakot yung kapatid mo eh. Dahil nakita niya na talagang uh, matindi yung pagka-solido sa Pangulong Duterte ah, at kay Baste. Ngayon, ikaw naman, dahil nga turo ng amo mo, di umano, eh ganyan, naghihimaso ka. Hindi ka na nahiya doon sa... Oo, hindi ka na nahiya sa pamilyang Duterte. Binigyan na kayo ng pangalan. Binigyan kayo ng magandang trabaho. Binigyan kayo ng magandang pwesto. Trinaydor nyo pa? <laughs> Ah, sige, bigyan natin yung slide doon kay ano, Atras Abante. Anak ng bugi, ito na. Kung sino ang nagbunyag nito, panoorin nyo sa video ha. Ayan ay ibang klase ang uh, ibang klase ang ibubunyag dito ha. Yorme, ano ba meron?
Usong-uso yata yung Crocs yun. Maganda yata ang tsinelas yun.
Hala! Hala!
No? Yung, yung Crocs, no? Ang nauuso na lang, uh, puro A I C S, uh, tupad. Uh, uh, nakakalimutan nila na yun ay additional program lamang ng ating pamahalaan. Ang tawag ko doon ay, sa madaling salita, mas madaling maintindihan to eh. Whether tawagin mong AKAP yan, A I C S yan, o ano pa man. Ang tawag ko dyan, ipinagtatawid natin na tulong sa ating mga nahihirapang kababayan.
I, for one, as a former uh, undersecretary of D S W D, I know the basic principle of extending such financial assistance. But that is not the job of being a congressman. Congressman, uh, hindi yan uh, dumidila habang nagpapapicture,
<laughs> Ulitin natin ha. Ulitin natin.
uh, dumidila habang nagpapapicture. That is not the job of being a congressman. Congressman, uh,
So what is ClickUp? ClickUp is an all-in-one productivity software where you can manage everything and anything.
ayan, ano tawag yan? Ano yung pagtapos ng, uh,
Mabubunyag na yung bantot dito. Yung baho ni ano, ah, lalabas na dito. Nako. Wala ring utang na loob to kay Yorme. O, to si Abat Atras Abante. O, ngayon, kala mo kung sino. Ha? Kala mo siya lang lahat may alam. Lalo niya sa kamera, kala mo siya yung nangingibabaw na matalino di umano eh. Eh, yung pala eh, baho-baho pala sa Maynila ito. Ah, diretso.
ano yan, yung pray, pray over nila, yung first collection, second collection.
Hello!
Ako, may kilala akong congressman eh, sa Maynila. Magdadasal yun. Tapos, ay siyempre, lahat ng kanyang mga nasasakupan, tutulong naman sa simbahan. Tama naman, eh, obligasyon natin yun. Okay? Basta kahit anong relihiyon, pang, pangkalahatan, usually may obligasyon tayo sa ating uh, simbahan. Uh, pero siya kokolekta. Uh, yung bishop na yon, no? Meron yung payong. Uh, sasalukin lahat. Uh, pagbigay na ng mga tulong ng mga nasasakupan, no? Ihahagis niya yon sa taas. Ito para sa langit. Lahat ng bumagsak para sa akin. Oh, kaya ang ganda ng mga, ano yan, no? Oh, ha? Oh, Diyos ko. Saan ba ka nare-repost?
Gago!
So, titingnan niyo yung mga binabanggit ko, unti-unting lumalayo, kayo mga kabataan kayo, you'll be, somewhere along the way, one of you here will be counselor. One of you
So, ayan mga kasama, yun ang mga, oo, ayun yung mga Bantot ah, sa Maynila. Ito yung congressman ng Maynila. Ah. Anong distrikto, Yorme? Fifth District ata, di umano ha. Oh, yun yung baho ha, nilalabas ni Yorme. Kaya sinasabihin niya dito yung mga kabataan, ha, sinasabi niya kung ano yung trabaho ng congressman. Pero ang nangyayari, parang nagiging film showing na ata ito sa kamera. Sino pangalan nito? Bantot Abante, di umano. <laughs> Ah, oo, hindi na Ben Abante ang pangalan nito. Bantot Abante na, di umano. Ah, tuloy mo, Yorme.
Here will be vice mayor. One of you here will be congressman. Or even mayor, for that matter. Huwag kayong lalayo sa tunay na layunin ng public office.
Yan.
Today, we are culminating our organization, honing, going to group, going to a journey wherein I think sa pagsali ninyo sa Aksyon Manila, through the leadership of Yan Yan, ang intention ninyo ay kayo'y makatulong sa pagtataguyod ng maayos at magandang kinabukasan ng ating pamayanan. Unless you have any other reason, huwag kayong mag-alala.
Yan na.
<laughs> Todits. <laughs> Ah, ah, nga nga.
Nga nga.
It's always about being coming together, forming a group, and delivering what we have promised or fulfilling our aspirations, dreams, and visions so that the next generation will see what we have done during our time para meron naman silang magiging bagong daan na gabay na tatahakin ng mga salintay natin. So, yung binabanggit ko kanina, unti-unti, yung ibang congressman, lumalayo na sa tawag ng tungkulin.
Yan na. Yun.
Ang napapansin ko ngayon, para bang fashion show yung Congress.
Yun. Tama.
Pagandahan, padiinan. Oh. Eh, kaya yung isang kakilala ko, pinalibutan ng mga Crocs, nakipag-fashion show din.
Yan.
So, the point is, you know, wala namang masama mag-asam ng mga bagay uh, uh, sa buhay. Mano pa't ito'y pinagsikapan ninyo. Marami sa inyo dito, malamang estudyante pa. Nangangarap din kayo umangat sa buhay. But never ever forget Never ever forget na ang pinaglilingkuran natin ay hindi kapwa politiko. Ang pinaglilingkuran natin ay ang mamamayang ating nasasakupan.
Yan. Oh, di ba?
Never ever forget that thought. Some of
Kasi ang nangyayari ngayon, mga kasama, yung mga congressman na yan, alam nyo kung sino pinaglilingkuran? Ha? Kung sino ngayon yung si Lolong. Ha? Kilala nyo ba si Lolong, Big Lolong? <laughs> Ha? Yun na lang ho ang pinagsisilbihan nila. Para saan? Para sa kaperahan, di umano. Ah, kaya ngayon nawawala na yung uh, pinaka uh, pinaka tungkulin ng mga congressman. Ang nangyayari ngayon, parang congressman na sila. Tama, tama. Di ba tama? Ah, tuloy.
you here are officials of the respective youth community in the barangay. Alalahanin ninyo sa inyong mga sarili, sa inyong isipan, noong unang araw, yung the first day, that day, or what you call, uh, nagdesisyon ka. Alalahanin ninyo sa inyong isipan, ano nga ba ang intention ko sa pagsali bilang S K chairman, bilang S K kagawad, bilang leader ng organisasyon? Yun, remind yourself of such thought because yun ang naging anchor ninyo to pursue such field, to be of service to others. Yan ang wag na wag niyong lilimutin. Sa mundo ng public service or politics,
Oh, yan.
you will face a lot of clouds in your eyes. No? A lot of clouds. Ayan ay talaga nakapagpapalabo ng mata. Yang mga ulap sa harapan natin.
Totoo.
So, you must learn paano hahawiin ang ulap upang maibalik mo ulit ang malinaw mong pananaw sa iyong tatahaking landas
Ibig sabihin na Yorme, itong si uh, Atras, ah, isang kurap talaga to. Ha? Kaya nga, marami rin nagugulat biglang yaman eh. Ayan lang ay nakikita natin sa mga video, yung mga lumalabas sa video. At ito ba ay uh, kurap di umano, Yorme? Totoo kaya yun? O, pasok?
o tinatahak na landas, which is ang paglilingkod sa kapwa. Kaya kayo, masaya kami na sumama kayo sa ganitong organisasyon because Joey Uy Amado Bagatsing, Carlo Lopez, J T V, Ernix, at Apple Nieto, sila ay pinakisuyuan ko na naway magbalik sa paglilingkod upang maibalik yung mga nauna nang nakita ko nung araw, kung saan sila ay may pagkilos.
So yan, hanggang dito na lang natin, no, yung mga video. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung, uh, uh, yung mga tagpo. Yan, at kung paano naging. Alam nyo na. Oo. Matindi talaga ang bantot dito sa Manila. Ito yung mga congresswoman, ah, congressman na walang ginawa kundi bumira lang ng bumira sa V P Sara. At ngayon, katakot na katakot pala na bantot ang meron ito sa Maynila. Ma, si Yorme nagsabi ah. Katikit kasi yan ni Yorme noong mga panahon ngayon. Ngayon, siya rin ang kinakalaban nitong mga to. Oh, ilan yan? Tatlo yan. Eh, <clears throat> sorry, yung tatlo na yan, puro mababantot pala ang mga ano niyan. Mga track record.